Ay, magandang araw sa inyong lahat. Welcome sa aking channel. <clears throat> Siyempre, pasasalamatan natin, i-shoutout natin yung mga masugid natin taga-subaybay, yung mga subscribers natin, tsaka yung followers natin sa ating FB page. Yan, ipopost ko rin dyan. Maraming salamat sa inyong patuloy na pagsusubaybay sa ating channel. Now, pag first time mo rin maligaw dito sa channel ko, magandang araw sa iyo. Welcome. I hope magustuhan mo yung mga videos dito. Marami na, 300 plus videos na yata dito. So, choose yung topic na tingin mong makakatulong sa iyo. Well, ang channel natin is just an information sharing channel. No? Wala tayong ina-advocate na any sector or group, employer man yan, employee, no? Doon tayo sa tama lang. Kasi sa ating batas, merong mga obligasyon ang bawat isa, no? Ngayon, siyempre, kapag halimbawa <clears throat> ang isang empleyado hindi niya ginagawa ang kanyang obligasyon, di siyempre hindi tayo papanig sa kanya kasi doon niya tayo sa tama. Kapag ang employer naman hindi niya ginagawa ang kanyang obligasyon, sinasagasaan niya yung karapatan ng employee, di sa employee tayo. So, we cannot really say na may leaning tayo dito. Now, <clears throat> bago tayo magtuloy-tuloy, shout out muna natin ang ating mga subscribers and followers. Isisingit na lang natin dito kasi marami na yan sila. Okay. So, ayan na nga. Ang discussion natin ngayon ay tungkol sa interplay, no, ng katotohanan, truth, versus dokumento versus presumption. So, tatlong naglalabanan, no? Tatlong naglalabanan. So, minsan, ang ano niyan, ang dokumento nagsaside with the truth. Minsan ang dokumento nagsaside with the presumption, no? So, depende. Tingnan natin kung paano to nag-interplay. Before we discuss that, panoorin niyo muna ang ating YouTube rules and I hope tandaan ninyo kasi syempre, pag nag-comment tayo, you know what to expect. Okay? Isisingit ko rito.
Going back sa ating discussion, marami tayong mga subscribers, followers, <clears throat> iba nagko-comment lang na ang sinasabi, "Attorney, totoong-totoo na ang nangyari, kami ay inabuso ng aming employer, sinabihan kami na wag nang pumasok, tapos sinabihan kami na na-receive lang yung payroll pero kulang ang nakalagay, tapos pinapirma kami na buo ang payroll pa rin," ano? Yung may mga ganon, no? So, totoong-totoo, sa side nila, sa version nila, totoong-totoo yung mga pangyayari. May katotohanan, di ba? Side ng katotohanan. <clears throat> Siyempre, dahil batas ang ating pinag-uusapan, ang batas natin gawa lang din naman ng tao yan, ano? Ginamitan lang yan ng talino, experience, skills, no? So, hindi yan power ng Diyos na ang katotohanan ma-discern niya at all times. So, kaya ginamitan niya yan ng mga presumption na kung wala kang ebidensya, ang presumption ay ganito. O, halimbawa, kung hindi mapatunayan o walang ebidensya ang prosecution na si Pedro ay pinatay si Juan, then ma-acquit si Pedro, di ba? Kasi nga, ang presumption natin, presumption of innocence, di ba? A person is presumed innocent until proven otherwise. So, patutunayan siya. Yan ang presumption. Marami ring presumption sa ating labor laws. Diniscuss ko na nga yung iba sa video na yan, ano? Pero this video is different kasi dito naman, tingnan natin kung paano nag-interplay, ika nga naglalaro itong mga to sa isang kaso. And then, of course, we have yung documents, no? So, marami tayong mga documents sa employment. Meron tayong ID, meron tayong kontrata, meron tayong company policy, meron tayong code of conduct, handbook, forms, attendance sheet, DTR, biometric, di ba? Mga spreadsheet. Ang dami, ang daming documents talaga. Especially ngayon na online, may chat, may messenger chat, no? Lahat ng minsan na pang-aapi makikita mo sa group chat, ano? Pang-aabuso, minsan verbally or through communication, na naabuso siya, makikita mo sa chat, no? Minsan may mga maliban sa chat, ang mga companies meron pang Viber, minsan meron pa silang sariling internal communication platform, no? So maraming pwedeng basehan ng dokumento, no? Itong mga Itong mga chat, mga text, email, ito ay pag pinrint mo, nagiging ano to, nagiging document ito. Hindi nagiging ano yan, dokumento pag pinrint mo na ayon sa ating 2019 rules of procedure ng ating <clears throat> rules of court. So, ang tanong, paano ba nag-interplay? Ganito kasi, sa mga nakikinig sa atin, mapa-employer man o employee, isipin natin na hindi ibig sabihin na ang katotohanan ay nasa side mo, lalabas ang katotohanan. Okay? <clears throat> Kasi, minsan, kapag ang katotohanan ay verbal lang at dininay ng kabila, napakahirap patunayan yan. Napakahirap patunayan. So, that's the sad thing about being humans. Talagang prone ka sa limitations ng pagiging tao. Mga limitations na yan, syempre, you are limited to your five senses. Kung ikaw naman ang husgado, eh hindi ka naman si Lord na masasabi mong isang tingin mo lang, alam mo na agad kung sino ang nagsisinungaling at sino ang hindi, no? <clears throat> Ginagamitan natin ng five senses. At sabi ko nga, in actuality, hindi five senses ang nagagamit natin. Minsan one sense nga lang eh. Yung sense of sight lang, pagbabasa lang ang ginagamit ng mga arbiter kasi hindi naman nila dinidilaan yung pleadings. Hindi naman nila inaamoy yung position paper, mga papeles, di ba? Hindi naman nila inaamoy yung parties, no? Wala naman kasing cross-examination dyan sa labor, no? So, ngayon, sense of sight, sense of touch, so touch, alam mo naman pag minasa-masahe mo yung ano, ang position paper ng kalaban, malalaman mo na agad ang desisyon. So, walang ganong kapasidad ang ating mga mahistrado, ang ating mga husgado sa labor court para by the use of those senses, malaman nila yung tama, yung katotohanan. Hindi ganon. They only have the sense of sight, basahin yung pleadings, then ipaprocess ng kanilang utak. Kung may sense ba yung sinasabi, tapos titingnan yung mga dokumento. Ayan, ang mga dokumento ngayon, mga annexes, ganyan. So, doon siya pupunta ngayon. <clears throat> In short, maraming mga limitations na meron ang ating mga mahistrado, and then ang laki naman ng expectations kadalasan ng mga tao na ng party na naglilitigate dyan. So, ang complainant lalo na, parang kadalasan tingin nila pag sila yon nasa kanila yung katotohanan, parang akala nila makikita agad yon, ano? Ganon din si employer, no? Pag sinabing nasa kanilang katotohanan, in-expect nila na parang yan naman totoo, ah, bakit hindi yun ang lumabas, no? Ang Ang nangyayari ngayon, kung si complainant, sasabihan binayaran, may mga ganon, nagkabayaran, si ano naman, si company naman, si employer naman, sasabihin, pro-labor kasi yan, no? Mga ganon. Kasi ang institusyon yan, pro-labor. Yung mga ganon. So, what do we do? Ang ginagawa natin, ang gagawin natin dyan dapat, if you think na nasa iyo ang katotohanan, make sure na may way na malaman ng arbiter, ng husgado, ang katotohanan base lang sa kanyang pagbabasa. Sa kanyang mata, wala siyang maririnig, wala siyang malalasahan, wala siyang hahawakan. No? Mafe-feel, hahawakan niya yung position paper, siyempre kasi i-flip niya yung pages, pero yung mahahawakan in a sense na pag ginawa niya, malalaman niya kung tama o mali. Walang ganun. So the only way is basahin niya. So take note, pag walang nabasa yung mga yan, malamang ang kaso ngayon, ibabase na lang yan sa presumption. Babase sa presumption. So yun ang interplay. So yung katotohanan na walang ebidensya, na walang dokumento at hindi nakaside ang presumption, malamang hindi lalabas yan. Okay? Ang katotohanan, kahit na hindi ayon sa kanya ang presumption, kung mayroong dokumento, kayang ipalabas yan kasi ma-overcome niya yung presumption. Okay? Katotohanan na nasa kanya ang presumption, then well and good. Kasi kung walang dokumento ang kalaban na i-overcome yung presumption na nandun ang side ng katotohanan, eh di mananalo yung katotohanan. No? So, ganon. <clears throat> In most cases, dahil sa kawalan ng dokumento, ang katotohanan di lumalabas. Okay? Ganito. Halimbawa na lang sa kaso ng illegal dismissal, di ba? Nag-file ng illegal dismissal complaint. <clears throat> Ang nangyayari siyempre, sabi natin, kapag illegal dismissal, tapos aminado si employer na tinanggal niya kasi halimbawa may notice of dismissal naman. Kapag ganun ang nangyari, ang burden of proof ngayon nandun sa employer <coughs> to prove na valid ang kanyang pagtanggal doon sa empleyado. Okay? So, Pagka nag-present siya ng proof na <clears throat> valid ang kanyang pagkatanggal sa empleyado, no? So malamang na mananalo siya, no? So halimbawa, i-specify natin. Dismissal from employment. Si Juan tinanggal dahil sabi ni X, Company X, nagnakaw daw siya, no? Nagnakaw daw siya ng kable ng kuryente. Halimbawa sila ay nasa electric business, no? So alam mo naman pag mga electrical business ka, ang lalaki minsan ng mga kawad, lalo na mga nilalagay mo sa poste, no? Malalaki yan. So, ang problema lang, nakita lang nila na pumasok si Juan sa bodega. And then nakita nila na parang umiksi lang ang wire, no? Umiksi yung wire. Nakarolyo yan eh, nakarolyo. Pero hindi sila, walang nakakita na kinuha talaga ni Juan yon, no? Sabihin na natin ang katotohanan, nagputol si Juan doon at binenta niya sa junk shop. Pero dininay ni Juan. Sira ulo si Juan eh, di ba? So dininay niya. So ngayon, si employer, kahit na feeling niya talaga, nagnakaw si Juan, hindi niya lang mapatunayan kasi hindi niya naman nasukat yung wire. Makapal kasi yan eh. Before, and hindi niya naman nasukat after, no? Pero feeling niya na nawalan yon. Okay. Ngayon, dahil sa feeling niya, nagagalit siya, tinanggal niya si Juan. So, ganun ang ginawa. May notice of dismissal, tapos, <clears throat> ang tanong lang ngayon, mananalo ba ang katotohanan na nagnakaw talaga si Juan, na kung mapatunayan lang talaga, dapat tanggal si Juan sa trabaho? Okay? So dahil wala namang nakakita na nagnakaw si Juan, ang ginawa lang na ebidensya ni X ay affidavit ng nakakita na pumasok si Juan doon, pero wala naman nakitang bitbit palabas, no? So ngayon, ang ating Article 297 kasi ng Labor Code, nakalagay dyan, bago mo tanggalin ang isang empleyado, dapat for just cause. So yung just cause, ang ginamit halimbawa ang just cause dyan ni X ay halimbawa serious misconduct, no? Or willful breach of trust, no? Theft ang nangyari. So in certain cases, ang theft nagiging serious misconduct yan. Okay, serious misconduct ang ginamit. Ngayon, pagdating kay arbiter, ang tanong, Tinanggal mo dahil nagnakaw for serious misconduct. Eh may requirements ang serious misconduct eh, di ba? Na dapat may nangyaring conduct, act na willful, tapos related dun sa ginagawa ng tao, no? Sa mga ganyan, ano? So, in short, ano ang basehan mo na nagnakaw? Ang nang meron lang siya, affidavit lang ng tao niya. No? So, in short, si arbiter, makikita niya na walang dokumento na nagsusupport na may ninakaw nga itong si Juan, no? Ang sa side lang ni Juan, ang sa side lang ni company ay katotohanan at wala siyang dokumento maliban sa affidavit na hindi naman talaga nakakita na may ninakaw si Juan. So, kung titingnan mo ngayon, ang pagplot nito, may katotohanan kay X, wala siyang dokumento. Ang problema niya, wala sa kanya ang presumption. Si Juan naman, wala sa kanyang katotohanan, pero nasa kanya ang presumption. Nasa kanya pabor ang presumption. Ano ba ang presumption pagdating sa illegal dismissal? Ang presumption pagdating sa illegal dismissal, no? Pag hindi napatunayan ng employer na valid ang dismissal, yan ay illegal. Illegal dismissal yan. So in this case, kung titingnan natin, napakataas ng probability na maging illegal dismissal ang findings ng arbiter dito kasi puro haka-haka lang na may ninakaw. Walang concrete evidence, walang solid proof. Kahit ang totoo may ninakaw si Juan eh. Hindi nakikita yun. Hindi nakikita yun. No? So, yan ang malungkot na part dito. <clears throat> Hindi nakikita ang katotohanan because merong against sa kanyang presumption. Pangalawa, wala siyang dokumento. So, hindi niya ma-overcome ang presumption. Kung ikaw si employer, ano ang gagawin mo sa mga ganong pagkakataon? O syempre, kung ikaw, too late the hero na kung doon ka pa nang gagawa ng sistema, kung kailang nagkaso na kayo tapos natalo ka. So, ang gagawin mo dyan, syempre, learn from that mistake. So, what do you do now? So, maglagay ka ng CCTV dyan. Maglagay ka ng inventaryo ng mga wire mo. Ang bodegero mo, dapat merong inventaryo. Ikilo ninyo kung kailangan ikiluhin. I-measure ninyo kung kailangan i-measurein, di ba? O, tapos, kapkapan ninyo yung mga pumapasok dyan na hindi naman authorized. Kasi malamang may mga backpack yan, gaya ng kaso nung nakarating sa Supreme Court. Pinasok pala sa backpack yung wire, no? So, hindi naman nakapkapan. So, ibig sabihin, pag-iingat. Pag-iingat pa rin, no? So, ngayon, hindi kasi pwedeng hindi ka nag-iingat sa iyong negosyo, tapos ngayon, nanakawan ka, eh, gusto mo, makita ng mga tao yung katotohanan na side mo, na hindi na mga Diyos yung mga yon. Mag-produce ka ng mga dokumento to help them decide in your favor.
Okay. So yan ang presumption na pabor sa employer. Let's go naman sa presumption na sa employee pala. Presumption na pabor naman sa employer. O, ito, puntahan natin yung issue about <clears throat> pagpasok ng mga holiday, no? Yung holiday premium, special day. O. Take note guys na ang holiday natin, yung mga regular holiday natin, ito yung mga tinatawag ng mga old practitioners natin na legal holiday. Ang tawag niyan, regular holiday na, no? RA 9492. Yan ay mandatory yan, no? Mandatory yan. Kahit na hindi ka pumasok, entitled ka dyan sa 100%. Pag pinasukan mo yan, entitled ka sa 200%. Ay, ika 200% niyan, yan ang tinatawag na holiday pay premium. Alright? Sa special day naman, pag hindi mo pinasukan, wala kang special day pay. Kasi yan, nakabase sa principle na no work, no pay. No? Yung special day natin, yung mga Ninoy Aquino, yung mga gano'n, ano, November 1st. Now, itong mga holiday premium na to, ang ibig sabihin ng holiday premium, yung binabayaran ang empleyado kapag siya ay pumasok. Holiday pay premium. Ang presumption dyan na kapag hindi napatunayan ng empleyado na siya ay actual na pumasok at nagtrabaho nung araw na yon, hindi siya dapat bayaran. Okay? So, take note, ang presumption laban dun sa empleyado. Ang presumption pabor sa employer. Okay. So, halimbawa na lang, balik tayo kay Juan. Si Juan, ang katotohanan, pumasok siya. Pumasok siya noong November 1st, pumasok siya ng December 8, itong Immaculate Conception, no? Pumasok siya, yun ang katotohanan. Ang problema, wala siyang DTR. Yun ang kasanayan lang nila. Pumunta siya doon, nagtrabaho siya, etc. etc. Walang DTR, no? So ngayon, <clears throat> marami pa siyang pinasukang mga holiday na hindi naman siya nababayaran ng holiday pay. Ngayon, sa inis niya, nagkaso siya ngayon. So, pati constructive dismissal, isinama na niya. Nung nagkaso siya ngayon, siyempre, ang isa sa mga causes of action niya is non-payment of holiday pay, no? Holiday pay premium ang tawag doon. Oh, ito ngayon ang sistema. Kung ikaw yung mahistrado dyan, ang katotohanan halimbawa, ang katotohanan sabi natin, nasa side ni Juan, empleyado. Ang presumption nasa side ni company.
Walang dokumento. Walang dokumento. <laughs> Kasi wala naman siyang DTR. Wala namang proof na nagtrabaho siya doon. Walang biometric, no? Sabihin man natin kung may DTR man, hindi na pirmahan, no? May attendance sheet man, hindi na pirmahan. <clears throat> So, ang nangyari ngayon, nilagay niya na meron siyang unpaid holiday premiums for the past 3 years dun sa kanyang cause of action. Ang problema, wala siyang papeles. Ang presumption nakalagay na dahil ang holiday pay premium is a benefit incurred not in the ordinary course of business, yan ay pabor sa employer. So kung walang maipakitang dokumento na DTR, biometric record, approve attendance sa pagtatrabaho sa holiday, then hindi magro-rule in his favor ang ating arbiter kasi walang proof na siya ay nagtrabaho. And the presumption prevails. Kung yan ay benefit and not incurred in the ordinary course of business, ang presumption dyan, eh, walang dapat babayaran kasi hindi napatunayan. Alright? So kung titignan natin dito, ang presumption, pabor sa employer. Ang katotohanan, na kay Juan, employee, walang dokumento. Sino mananalo? Mananalo yung may presumption. Okay? So ang katotohanan, kawawa. Diba? So ganun lang. Marami pa yan. In some other videos, balikan natin tong discussion natin kasi mahaba na pala to eh. 20 minutes mahigit na eh. Ang dami ko sanang gagawing example kasi masyado itong mahaba. So guys, putulin ko na muna dito. Mag-part 2 na lang siguro tayo kasi marami pang videos na ano, marami pang topic tsaka mga items na dapat isali, pero wala na tayong panahon. Masyado na ito mahaba, okay? So guys, I hope you learned something from this video, and if you do, you find this helpful, you may share this with your friends, your colleagues, your family members, or those people you think may benefit from the information that we're sharing. And again, from the bottom of my heart, thank you for watching, and I hope to see you in my next video. God bless.